Sinong boyfriend ni Diana? Ako. Ano ibig sabihin? Panalo na ako. May bata, kahit boyfriend ka ni Diana, wala naman siyang pakialam. Ang gusto niya, yung magaling kumanta, tulad ko. Ito. Ah! Ano, marunong ako kumanta, no? <clears throat> Oo, tama na yan, tama na yan. Tara na, go na. Hi girls, ang gaganda nyo naman. Kumusta?
Ryan, doon ka nga. Huwag mo nga kaming kulitin. Sige na.
Aba, bakit naman ang sungit nyo?
Ryan, doon ka na. Nag-girl talk kami. Doon ka. Girls, anong orderin nyo? Lemonade o latte? Hot chocolate.
Hot chocolate.
Okay, eto na. Thank you, pizza.
Thank you, pizza. Ang bilis naman.
Nakita mo, nilalapitan tayo ni Ryan.
Hindi sa atin. Sa'yo lang, Blandy.
Oo nga, nakakashock naman.
Shocking talaga.
<laughs> Oh.
<laughs> Oh.
May message si Diana sa group chat ng school. Tingnan natin. Hello everyone! Hello school! Naghahanap kami ng fourth member para sa band namin. Kung gusto nyo, sumama kayo sa audition mamaya. See you!
Ang ganda-ganda ko talaga.
Mary, araw-araw mo nang sinasabi yan. Nakakasawa na. Okay, pakinggan natin yung voice message ni Diana.
Sige, anong sabi niya?
Hello everyone! Hello school! Naghahanap kami ng fourth member para sa band namin. Kung gusto nyo, sumama kayo sa audition mamaya. See you! Mary, chance na natin to.
Anong chance? Nakalimutan mo na ba prank nila tayo kahapon? Ikikick out daw nila tayo.
Mary, hindi. Kapag magaling tayo kumanta, sigurado kukunin nila tayo. Babalik na tayo sa cheerleading.
Sa tingin mo, Nat?
Oo, ano ka ba?
Aray, dahan-dahan naman.
Anong ginagawa mo? Nakikinig ka sa amin?
Makinig kayong lahat. Sasama kami ni Mary sa audition.
Sasama kami sa BUNNY Music Group.
Magiging cheerleaders na ulit kami.
Oo, tara na, Nat.
Все подруги будто бы Барби, эй, бой, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки, эй, бой, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки.
Wow! Mwah! Mas gusto ko pa rin talaga si Nat nung cheerleader siya. Ibang-iba talaga dating ng cheerleader sa akin.
Thank you, Mary and Nat. So ano girls, tanggap na kami. Kami kaya yung pinakamagaling.
Girls,
Girls, relax. Maghintay kayo. Don't worry, pipiliin namin ng mabuti yung fourth member namin. Kaya wait lang kayo. Sana naman pumili kayo ng maayos.
piliin niyo yung pinakamagaling, kami yon.